Magandang hapon mga breeder. Ay talaga namang maulang-maulan na naman ngayong maghapon mga breeder. Pero sige lang, tuloy lang tayo sa ating mga munting pangarap. Ito mga breeder, kwentuhan muna tayo habang nagpapatuka ako ng ating mga late born. Pagkatapos nga natin silang patukain, ay bibigyan agad natin sila ng maiinom mga breeder kasi umuulan, baka uminom sila sa baha. Eh mahirap na mga breeder, baka magkasakit pa ang ating mga alaga. Ano mga breeder? Ayan, inuna ko muna itong mga nasa unahan natin. Mahirap at nakakapagod mga kabreeder, pero okay lang mga breeder dahil ito yung pangarap ko. At ginagalawan ko to dahil dito ko nakikita na maiaangat ko ang aking sarili, pati ang aking pamilya. Ayun mga breeder, gusto ko lang din magpasalamat sa palagi ninyong pagsuporta sa akin mga breeder at sa mga nagsishare at nagpa-follow ng aking mga video. Maraming maraming salamat. At sa Team Battlecock mga breeder, gusto ko magpasalamat sa inyo kasi kada content ko talaga namang nagsishare kayo. Salamat sa inyo. Lipat naman tayo sa likod mga breeder. Nandito rin naman yung iba nating late born at mga inahin. Yan na nga, bigla na namang bumuhos ang ulan. Pero okay lang kasi nakakapote tayo mga breeder. Handang-handa tayo dyan. Di tayo papatalo dyan mga breeder. Ulan lang yan mga breeder. Malaki yung pangarap natin mga breeder, kaya dapat mas malaki yung galaw natin. Pero sa ngayon, ganto-ganto lang muna tayo mga breeder kasi nag-uumpisa pa lang tayo. Sabi nga nila mga breeder, wala namang nag-uumpisa na magaling na at malaki agad mga breeder. Kaya ako, habang nandito ako sa ganitong sitwasyon, ay hinahatawan ko at sinisipagan ko para maabot ko yung mga pangarap ko. Ay siya, see you soon sa next episode ng JM GameFarm. Salamat po!